Ano ba? Ate Inday!
Tama na, oy! Tama na, tama na, puro kayo nakapula. Oo.
Di ba ayaw na nga kasi sa'yo?
Napakalandi mo, hayop ka!
Ha? Ako?
Mga agaw ka, hayop ka!
Ako? Ako mga agaw? Di ba nga ayaw na nga sa'yo?
Malandi ka, hayop ka!
Di ba? Ayaw na kasi sa'yo.
Malandi ka!
Virgie, ano yung sinasabi mo kanina? An na wala na kasing gusto kay Inday ang kinakasama niya ng limang taon. Kaya ka pumasok?
Kasi po, gan- ganito po yung Ma'am Carla. Ito po si Gerry, sabi po niya, hiwalay na po siya. Diyan kay Inday. Hindi naman po ako manghihimasok kung hindi nagsisinungaling si Gerry. Eh, keso, niloko ka nga ni Gerry, niloko rin ako.
Eh, sinungaling ka!
Si Gerry, ang tanong mo.
Sinungaling ka, malandi ka! Malandi ka!
Ano ako papasok?
Sinungaling ka!
Gerry, kayo ba ay may relasyon ni Virgie?
Opo, ma'am.
Opo, gaano na kayo katagal?
Magti three years na po.
Tatlong taon? Tatlong taon, Virgie?
Opo.
Pero magkasama kayo ng five years. Wala kang nararamdaman, Ate Inday?
Wala po.